Hello po, Ate Malisya. Welcome to my channel, Ate Malisya. Alicia dyan ay ngayon po ay kain muna kami ng aking anak. Uh, habang po inantay namin yung tripping namin na galing pa po sa Maynila, uh, kain muna kami. Uh, punta na naman kami ngayon sa Pililla, sa Pililla Iconville. Magti-tripping. Um, first gate po ng Pililla. Sa second gate, second gate po tayo. Ito mga brownies yan. So, ito guys. Hindi kailangan, kailangan natin sa
Kaya nga, tinatawagan ko na nga eh.
Ha?
Tinatawagan ko na nga, sabi ko mag-ano ka na, maganda dito.
Ha? Mamaya na, mag-ano ko.
So I can't help you with that at the moment.
Dito, sir. Diyan, dyan.
Ano man, ano?
Tara, ano gusto mo?
Ha?
Tara doon.
Diyan sila?
Uh. Pre-COVID dito. Kahit hindi na magmamas. <laughs>
Yung ko pa, Queen, yan si Queenie.
Sino Queenie? Sino?
Yan yung
Ha? Oh. Mm, ano, mm, mm, uh, oh, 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 oh.
nag-aral pa ng high school noon.
<laughs>
Nag-aral pa ng high school noon ito.
Ay, sir. Sir, namumuti ka na. Gwapo pa rin, gwapo pa rin. <laughs> Di bali, di bali. Oo.
Tayo,
Oo. Oo, sige, sige.
Yung naka-gray?
Oo, oo, oo.
Ito yung, yung may gilid.
Walang kabasa. Hi, tita.
Oo, tapos na kagad.
Opo, punta pa lang po.
Ang galing mo talaga, sir, ah.
Magpipicture lang kami sa windmills.
Oo, okay.
Thank you po. Sama niyo po ako sa vlog niya.
Ah. <laughs> Number one ka nga eh. Ikaw yung number one doon eh.
Ah, kung ito ang gate natin, ito na yon.
Oo, sir.
Ibig sabihin, ito yung mataas, mababa na
Mm.
Oo, oo.
yun.
Mm.
Mataas din yan yan, ma'am.
Ito dito.
Ma'am, mataas din yan.
Mataas pa rito dito kasi mamaya makita natin yata doon.
Kita natin doon.
Ito flat ba yun dito?
Oo.
Pero ito yon.
Tubigan, tapos na.
Pero, it, pero ito, ito may, may natira pa kasi dito banda eh. Ito yon.
Oo, doon, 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 doon sa unahan.
Do, doon yun.
Ha, ito, ito ang dito, diyan.
Oo.
Ano yun?
Mataas din yan. Kita mo doon ang ano, windmill, ah, lake.
Windmill.
Tara, mamasyal tayo sa hacienda namin. <laughs> Oo, di ba sabi ko sa'yo, tapos paglab paglabas mo, andyan yung bakahan.
Ang ganda ng bukana na. Talo yung ano ah. Talo yung... Ha?
<laughs> Sir, paglabas mo, andyan yung bakahan sa labas. Hindi magsawa ka din magtapa.
Oo.
<laughs> Sawa ka din magtapa.
Dito na lahat.
Oo, dito na lahat.
Ito, ito ang bawa.
Pinya, buko, dito na lahat.
Doon na yun sa windmill banda.
Doon po, papunta doon.
Ay, maganda din doon. Oo, maganda din doon.
Ayaw niya patalo.
Ah? <laughs> Ayaw niya patalo yung kisaw. Ayaw niya patalo ang kisaw, ah. <laughs> Maganda rin yun.
Oo. Eh, may warehouse ng manok doon eh.
No. Oo, yun.
Pang, pang sosyal ta, pang mayaman.
Kaya nga. <laughs>
Ganda, no?
<laughs> Oh, ah.
Sila ba yung nakaraan?
Oh.
Ha?
Mm.
Ah. Inom ka na tubig.
Sir Anito.
Inom kami tubig, di pa kami <laughs> nainom tubig.
<laughs> Si Sir Anito at saka si Sir Anit Aniti.
Inom ka na tubig.
May-ari ng Anito noon, no?
Hindi kayo rin ah.
Anit.
<laughs> Asawa ni Anita.
<laughs> Hindi, tita niya po yun. <laughs>
<laughs> Dito yung nilagay botanical. Ma'am, ganito pa yung makita natin, di ba? Kasi nga, hindi pa siya develop. Pag develop niya, magulat ka na, saan na yung nilakad-lakaran kong putikan? Oh, di ba?
Tinalon-talon.
Oo.
Jump ka. Ang hirap na nun, ah. Exercise natin to, ah. Kaya hindi ko na kailangan mag-workout. Talagang binigyan na ng daanan, no? Para pag... Ah, ito yung kabuuan na to. Ito yung Icon Ville.
Mm. Ito yung, di, hanggang dito pa yung botanical, ma'am.
Ha? Doon pa yung ano, Block twenty-four?
Oo. O, di, dyan, dyan lang sa may, oo, dyan na yung sa ano, ang, yung mataas na lugar, dyan din.
Turo mo yung Block twenty-one. Dito?
Oo. Dito, di, yung ituro ko na sa mapa.
Pero papatagin pa to nila. Ibubuldos.
Papatagin na ito, ma'am. Hindi naman ba ganito.
Hindi na gano'n.
<laughs> Oo, kasi nga, magiging ano to, exclusive subdivision.
Oo. Oo, kasi nga, di ba, yung dyan dito itatayo yung ano.
Botanical. Ang pangit naman kung nilagay dito ay mga squatter.
Pero ito hindi na yan siguro. Ibubuldos pa rin yan.
Mm. Bubulgasin to, papatagin to.
Hanggang dyan.
Uh,
Kasi pag landslide ay grabe.
hindi, ano yun pa yan?
Ma, ito rin yung sa pinyahan, no? Dito.
Ano yon?
Ito. Ito.
Ha?
Magkano?
Pull out na to rito, oh.
Ah, ang per square meter niya ay four thousand.
Ma, yung available, sir?
Ha?
Yung anong block?
Nagsis nagsisisi zero. Huwag kang masisi, ang ganda rin doon.
Hindi, hindi ako nag-ano. Kaya
Mm.
Oo.
lang yung presyo.
Grabe.
Lugi tayo.
Grabe, panalo, no? Panalo talaga.
Kasi, ba't ka pa ba may pagsiksikan doon sa ano na hindi ka,
Mm.
Taga. Yung tanaw lahat.
kuryong ka lang doon. Eh ngayon,
Yun na nga. Mm. Hindi ma.
Maluma yung Importante ngayon, yung may ano, yung may
kung it,
Sir,
Saan ka nakabalik
bakasyonan.
alam mo yung Teresa natin, magiging provident yan.
sa Philippines? Sa Dubai ka? Balik ka na doon, ano?
May, may nakita na ako.
pwede.
Kasi, ang Filinvest, punuin nandyan ng bahay.
Hindi ba? Pabalik-balik ka na lang doon.
Oo, eh, sini.
Apex, ilang hectares ang Apex dyan?
Umuwi ka na rin.
ninety hectares. Lahat yan bahay.
Saan banda Apex?
Apex, sa Zone nine.
Pero matangkad naman siya talaga noon.
Pag napuno ang bayan, wala nang tubig maago, mata,
Nag-aaral pa ng high school doon.
Takbuhan.
masipsipan,
Oo.
Sabayan yung mga tropa niyang
saan lalabas yan sa Zone nine?
Lulu.
Pero bago
Mabilis lang ang communication.
Oo, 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 talaga.
Minsan may transaction.
Ang, ang tanong, may internet pa? Ngayon wala signal. Pero kanina may
Ha?
Hindi. Eh,
nakakakaano na.
Hindi.
ano na yun, individual na yun,
Ngayon pala.
Sa bagay, ano.
Oo, oo.
personal na yun.
Hindi, papasukan to ng ano, ng Globe or ano pa, yung
Bahay mo, oo.
Pero nakakakontak ako sandali.
linya. Oo.
Nag-video call kami.
Mm.
Nawala lang.
Ah, dito yung signal, nawawala.
Hindi kasi nga, individual pa yung load, load niya.
Pero wala pa naman eh. Wala pa.
Pero pagdating ng ano, lalagyan dito ng signal.
Eh, baka sobrang lakas ng windmill, nalilipad yung signal.
Hangin.
<laughs>
Sabi ko, kailan lang ito nagbukas? Kumuha kami ng sa Kisaw.
Ma'am, ano pa to?
Mas maganda dito kasi sa Pilila.
eight days.
Nakita na ako. Eight days pa lang?
one thousand one hundred hectare, ah, uh, lots.
Kasi parang pababa lang eh. Di namin sobrang baba naman ang parang parang bricks na yung Lagi nga nag-uuna sa ano?
Ang natira parang two hundred na lang, kaya kumuha na kayo. Mm. Panalo kasi.
Sa hindi pala Priya.
Bakit pa? Wala nang interest, wala pang down. Magaan yung pagbabayad nila monthly. Ang ilalabas mo lang dito yung reservation.
Ay, yung reservation ten thousand.
Oh. Reservation lang dito yung ilalabas mo.
Per, Walang down. Oo. Yun lang ang ano mo gastos mo. Tapos yung sa susunod, di wala ka pang pang ano ka, eh, two months mo pang wala oh.
Saan pare yung ano, mahuli tayo doon?
Ma, normal yung ano baka mga bakante.
Mm.
Kami, hindi nga kami kagad ng bayad
Wala na yung sa...
Yeah.
eh. Two months pa bago kami nagbigay.
Di ba dito na lang ba ang bakante?
Oo, diyan, diyan.
Dito na par dito sold
Dito, dito,
Banda yan?
out na to.
dito, gitna, gitna. Dito.
Dito, asan ka pupunta diyan?
Eh, saan banda yan?
Dito lang banda, oh.
Wala kasi sa gitnang pitpit, ano?
Oo.
Mm. Ito sold ito sold out na to.
Ang fifty ito, oo. Oo.
Ha?
Saan banda yan? Dito yan.
Hindi, mayroon pa rin yan.
Ah, mayroon pa rin.
Oo, dito.
Ah, yun doon sa may windmill.
Ituro mo dito doon, dito yung may, dito ang may banda, at saka dito.
Maganda rin sa windmill, malawak na.
Yun ang mga matataas din.
Pero sa na yan.
Halika, punta tayo doon.
Saving siya.
Ha? Picture taking na, ha? <laughs> Panalo sa picture, ha? <laughs> Gagamot yung kasakit natin dito pag dito tayo titira. Oo, maging one hundred yung ating edad. Tawa na tawa si Sir. <laughs> Totoo naman, di ba? Sa hangin lang, nakakagamot yan eh. Di ba, kuya? Oo, di ba? Oo. Ay, hi ka muna dyan.
Hi!
Mm, ibablog kita.
<laughs>
Oh. Yan po yung mga kapitbahay ko sa Teresa ng mga yayamanin. Mga yayamanin, umakyat ng bukid.
Oh, ito ma. Ano ah? Ganyan.
Oh, di ba? one hundred years pa tayo dito?
Oo. Walang stress dito.
Oo, walang stress dito, di ba? Pagdating ng maga, nagpapag. Oo, nagpapag dito. Paghapon, nagja-jacket. Nung kailan lang nag-tripping kami to, gabi na kami.
Malamig dito pag gabi, tuwing gabi. Gabi.
Nilamig na ko. Nilamig na ko. Kahit summer, lagi naman kami dito eh. Malamig. Kasi yung summer, di ba, yun na yung COVID. Diyan kami lagi namimili. Malamig paghapon. Kaya dinadala ko yung mga kuko dito. Tinatago ko lang sa loob ng sasakyan. Oo, kasi di ba may checkpoint? Ah, tinatag, dala-dala lang kami ng kumot. Takpan ko lang sila pag nandiyan na yung ano, checkpoint. Tingnan mo yun, oh. Yung kabilang ano doon, part, yun na yung gate one na gate one na windmill. Hindi na natin kanina.
Ay, alam nila yan, kabila.
Uh-uh.
Kapasyat naman sila.
May dito pag may commercial.
Kaya ma'am, love mo na dito. <laughs> Parang hindi ka na umayo, ah.
Tanaw mo yung alabang ah.
Tubo lang ako.
<laughs> Oy, pwede.
Maraming tao.
Pag, naka, pag nakakuha kayo dito ng isang, di ma'am, pwede ka mag, magdalagay dito ng tent.
Bubili ka lang condo, C R, no?
Tent, pwede ka dito mag-picnic.
Hindi, pag nag-develop.
Kasi papagandahin to, palalagyan nila ito ng mga kubo-kubo.
Mga three years pa to siguro.
Ano na?
Sarap.
Sarap, no?
Parang Tagaytay na.
<laughs>
After five years, times ten ang presyo nito.
Mm. Investment, maganda dito. Kaya
Ano, may Ferris wheel, sabi mo, lalagyan? Nako.
amusement, ano daw yun, Skyranch daw ito tayo dito. Botanical saka Skyranch. Uh, Tagaytay, dito na daw ilipat yung sa Rizal ang mga, yung ano doon. Kasi nga, di ba, di ba lagi nang pumuputok yung, di ba pumuputok yung Taal?
Lalo na yung Tagaytay.
Lipat na, magsigbilihan na kung mayroong pira man lang, sayang.
Sa laki ng kalsada ng ano.
Nakadadami ng jeep dito kapag ano, puno na yung school bus. Sa Camellia. Camellia pa lang sa labas eh.
Oh, yung pag-akyat natin, ma'am.
Ang mamahal ng Camellia, milyon ang mababaktakan nila.
Yung pag-akyat natin sa Bakahan, Crown Asia yun.
Alin, alin?
Crown, crown.
Di ba, pag-akyat pasok niyo, Crown Asia dito.
Yeah?
Hin- hindi, iba pa yun.
Iba pa yan.
Crown Asia, yung pagpasok, pagpasok niyo kanina, pagpasok niyo kanina, Crown Asia.
Ayun pa, meron pa sa side doon.
Entrance nito sa highway.
Ah,
Crown Asia yun.
Developer nito?
Icon Bell. Mm-mm.
ang ganda naman ng view na to, oh.
Pa-picture ka na doon.
Gas!
Si ma'am.
Gas, gas.
<laughs> Yung, yung pinsan niya.
Gas.
May meeting sila sa likod, oh. <laughs> Ano na?
May meeting na.
Perfect daw. Ang ganda, ang ganda talaga.
Ayaw na, ni, ayaw na mo ni ma'am, oh.
Mandaluyong EDSA ako eh.
Tawagan ko ma'am si sir. Sabi, sir, magdala ka nitong kulambo sa kano, unan. <laughs> Hindi na kailangan ni electric fan. <laughs> Ayaw na umuwi. <laughs>
Maraming electric fan dito. Lalaki pa.
Nako, sabi ni sir, nako, delikado dito. Pag nawala ka doon ma'am sa Mandaluyong, dito ka hanapin nila. <laughs> Sigurado. <laughs> Sinabi niya, nagtatanong-tanong siya doon, anong sakayan dito? <laughs>
Papasok pa lang.
Kaya ma'am, wala pong kumuha, walang pumunta rito, hindi nag-abil. Pati yung matanda, nagugod-ugod na, yung eighty years old, umakyat dito isang araw, tapos maulan-ulan. Loko, nay, ba't <laughs> kayo umakyat? Hindi, love ko to. Sabi niya, gusto ko, naalala ko yung buhay ng probinsya daw, sabi niya. Hindi pwedeng hindi ko kukuha. Ba, alas diyes sa, sa opisina, sa bukas. <laughs> Kasi anong oras nandito? Alas singko na kami. Andito pa sila, yung matanda. Mayaman, mahirap. Mahirap kasi pag hindi kaya ng one hundred, mapunta ka sa eighty. Pag hindi kaya ni eighty, mapunta ka sa fifty. Oh, swak ka doon sa fifty kasi three thousand lang.
Aray ko, aray ko, aray ko.
<laughs> Si ma'am. <laughs> Ayaw na umuwi, sir, oh. Sa Mandaluyong, sir.
Ano, uwi na tayo.
Ilan yung isa? Ay, dalawa.
Pamparito, hingi po ng aning aldo.
Mabili ka pitsay, oh?
Aning Aldo?
Kung sakali
Oh, pitsay. Ah.
Penchay, ma'am.
Ah, ano yan? Tanim mo?
Pitsay.
Tanim mo, te?
Oo.
Tanim mo?
pasensya na kayo kami
Bibi, ay papalitan
Tanim mo?
namamasko.
mo nga saglit. No po. Papalitan mo kay Ate Joanne, dali.
Wish you a Merry Christmas.
Ay, ay, ah. Kumanta ka.
Magkano ba yan lahat?
We wish you a Merry
Pala.
Alin po, ma'am?
twenty-five yan.
Christmas
Opo.
O, sige na, ibigay ko na lang kay ma'am yung twenty-five.
and a Happy New Year.
Opo. Sige na, okay na.
Namamasko po.
O, ibigay ko lang sa'yo yung fifty, ma'am, doon paglabas. O.
Sa may
Di ba tag,
Ito lang sa akin.
bahay ng aming
di ba tag twenty-five yan?
Kayo, te.
body. Merry Christmas,
Wala, wala akong paglalagyan.
Ah, sige.
luwalhati.
Ay, kulang pa rin, oh.
Ang
Wala kang twenty-five diyan, te.
Tatlo na lang sa'yo.
pag-ibig ay siyang naghari.
Hayaan mo na.
Di.
Madami?
Araw-araw
Marami na.
Sige, tatlo na tatlo dyan dyan.
Ah, tatlo na.
magiging Pasko lagi.
Bigay ko yung seventy-five kay ma'am.
Ang salito ng pamparito, hingi po ng aning aldo.
Oh, mga halaman niya. Eh, ano mo na lang?
Baka mga kapitbahay nyo kailangan ng gulay. O di.
Kasi kami-kami lang din sa bahay.
Ito na, mayroon pa ako doon sa labas.
<laughs>
Five.
Hindi, yun na malingki yung anak ko kasi.
Walang anuman. Walang katapusan yung tripping, oh. Si Ricky, tumigil ka na, kanina ka pa.
Hi, ma'am. Matulog ka naman.
Ikaw ang nga matulog eh. Oh, ito, oh.
Oh.
Nagsasaw, sumasawsaw pa, oh, mayaman na. Water station. Water. Bukal. Nalabas na ng site area. Ngiti ko lang yan, oh. <laughs> Ay, naku, ang sarap matulog dito, no? Sir, no?
Wala akong bukod lang.
Kaya nga. Ay, nako. Sige po, sir. Salamat. Mm.
Oh, marami naman eh.
Saka ano, presko kasi sariling tanim. Dito muna kami, sir, para abutin namin yung office, ha? R. C R ng babae at lalaki. Ano yung pinaghahatian yung dalaw, tatlo dyan? Ha? Jokes pa yan.
Eh, pag yung latest, isisendan mo lagi ako.
Oo, mamaya, oo. Hindi pa sa kukuha?
Hindi siya makapag-decide kasi sabihin sa boyfriend niya.
Marami pala nakatira dito, no? Ay, naku, maubusan sila.
Hindi, pag nag-decide ng ano,
Bukas, Lunes, Lunes, Lunes. Maaga tayo sa opisina.
pagka-intindihan.
Mm. Maaga sa opisina.
Kasi magkano rin siya, gusto niya, alam din na
Oo.
Sige, magbili muna ako doon ng ano, ng buko, nauhaw ako.
At mabilihan din dyan?
Oo.
Mura yata sa labas.
Bili muna ako dito.
Wala na po ba dito?
Mm.
Business ka, sure na.
Si ano, nakakuha? Si Makaya. Si Joy, yung baras, sa baras ng kambingan, kumuha doon five hundred, nakahabol siya.
Oh.
Dalawa dapat niya kunin ang asawang marang.
Humaharang na yan ang ano eh. Kita mo to.
Oo.
Yung harap.